Yung mga wasted na pato, yan oh, kawawa sila. Walang, parang hindi na kumakain. So kung sino man ang may-ari mga yan, meron pa dito. Ayan oh, nakakain na sila. So hindi natin inaangkin yan. Pinakain lang natin dahil kawawang kawawa na. Oh, naubusan nila ang kanilang pagkain. Dalawa sila oh. Medyo malakas-lakas na sila. Kunin nyo yan. Hindi natin inaangkin mga yan. Pinakain lang natin dahil kawawang kawawa na sila. Ayan. Kita nyo man yung kalagayan ng mga iba. Yung isa kanina sa labas. Tsaka isa pa, namumulot lang sila dyan ng mga nahulog ng mga manok. Nahulog ng manok sa taas. Tapos kung wala silang makain dyan, nahulog. At kinakawawa naman yung mga talong dito. Ayan o. Kaubos-ubos na yung mga dahon. Mga talong. Oh, yan o. Mas maigi na ano. Nakadetain muna sila dyan. Oh, tingnan nyo. Ayan, kasaklap yung kalagayan ng pato na yan, oh. Kawawang kawawa. I-compare nyo sa mga alaga natin dito. Ayan yung mga pato natin dito. Kita niyo yung kulay. Parang naliligo araw-araw, you know. Maganda ng balahibo. Yan, lalo to. Gwapong gwapo. Yan. Oh. So, yung mga nandyan, hindi natin inaangkin yan. Pag may kukuha yan, kukuha ng may-ari. Hindi ako kukuha ng ano. Hindi naman natin sinasabi na magaganda itong mga alaga natin. Pero hindi naman natin pag-iinteresan yung mga ganyan pato. Ano.
Imbes gusto lang natin silang tulungan, ano. Dahil naawa ko, nakakaantig ng puso. <laughs> Makita. Ganyan alaga. Ay, hindi ko kaya. Kaya, mas maigi. Kita mo yung pato. Kawawang kawawang itsura, no? Nangangain mo sa dumi ng mga manok. Sa taas mo may mga malalaglag na pagkain.